Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. So for today's video kaibigan, no, mag-go-grocery po tayo. Pupunta po tayo sa city. So this is my first grocery kaibigan for this year two thousand twenty-four. Natagalan po talaga kaibigan. Nakita nyo naman siguro sa aking mga nakaraang videos. Uh, pabalik-balik po tayo sa hospital. At medyo natatakot pa rin po ako na lumabas ng bahay.
Itlog, bulag, manong pares, igo ra gyud.
Uh, sa hindi pa po nakakaalam, ako po ay may sakit, no, na depression and panic attack. Kaya naman pabalik-balik po tayo sa ating doktor, sa ating psychiatrist. Pero may iniinom na ako ng mga gamot kaibigan. Kaya naman ngayon, itry ko na pumunta kami doon sa city. So medyo kinakabahan ako kaibigan, pero it's okay kasi nga nakatake na ako ng gamot. Apat na gamot, sometimes limang gamot po ang tinitake ko araw-araw para sa aking mga sakit. Kailangan ko lang talaga kaibigan na pumunta sa city kasi naman ang I am depending on grocery and Pure Gold lang. Ngayon si grocery, mag one week na po yung order ko, hindi pa dineliver, no? So shout out kay grocery, no? Uh, mag two years lang, siguro mag two years pa lang ako sa grocery. Noon maganda talaga ang serbisyo ni grocery. Ngayon, dalawang beses na nag-order ako, na duma- darating yung order ko, malapit talaga one week. Iwan ko kung anong problema. Pero si Pure Gold, okay naman, no? Si Pure Gold, on time po sila nagde-deliver. Kaso, hindi naman kompleto mga paninda ni Pure Gold. Kaya si Ate J B, kailangan pumunta sa city. Kahit pa medyo nahihilo, masakit parati yung ulo, uh, medyo natatakot ako kasi nga meron tayong sakit, kailangan ko pumunta sa Pamilyang Bayan, sa big supermarket, para naman mapuno yung tindahan ko. Mahirap kasi kaibigan pag may maghanap na customer tapos wala tayong stocks, syempre si customer ba, uh, pupunta sa ibang store. So in this case kaibigan, pag parati itong nangyayari, mawawalan tayo ng customers at eventually, hindi talaga lalago, malulugi ang ating negosyong pinaghirapan. Kaya naman kahit medyo natatakot pa rin ako, pupunta pa rin po kami sa Pamilyang Bayan. At kasama ko naman yung family ko at saka yung kaibigan ko kasi nga sabi ng doktor ko, wag na wag daw akong uh, pumunta, no, lumabas ng bahay na nag-iisa. Takot talaga ko kaibigan na lumabas ng bahay. So ito yung sakit ni Ate J B. Kaya naman, uh, palagi po ako may kasama at ngayon nga may kasama tayo, no. Ayaw ko sanang uh, pumunta sa city kaso nga kaunti na lang po yung ating stocks. Kaya ngayon sana maging okay lang ang lahat, no? At maraming salamat nga pala kaibigan na sa inyong suporta at pagmamahal kay Ate J B. At sana kaibigan kung hindi ka pa nakasubscribe, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood nyo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana please don't skip the ads.
Yung hindi nyo po pag-skip ng ads, malaking tulong po sa amin ng aking family. Please, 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 don't skip the ads. Ngayon kaibigan, no, mamalengke tayo, mag-grocery tayo. Sana samahan nyo po kami. So ito mga kaibigan, may mga kunting alak tayo at narito pa yung iba nating pinamili dito sa Grand Fiesta Mall. Meron na tayong isang box. At ito pa, hindi pa natapos, no, mag-repack ang ating kaibigan. Ah, may plastic lang sunod ha.
Ang sabon ni plastic ang sabon.
Oh, pwede ko, pwede yung plastic tanan, i-plastic na ko tanan. Gawin kay na ko plastic. Mm, so sinabi ko sa kanya kung pwede plastic dear friends, plastic na lang. Dahil yung plastic, ma-recycle ko. Pagpunta ko sa palengke, pwede ako magdala ng plastic bag. Yung karton, hindi ko na ma-recycle. Yan, kaya sinabi ko sa kanya, kung pwede plastic, plastic na lang. O, di ba? Sorry na lang, bawal pa naman plastic. <laughs> Bawal sa basura, dear friends, bawal yung plastic. Pero ma-recycle ko kasi kaibigan, kaya sinabi ko kay uh, kaibigan nating bagger na sana, yun yung bagger shout out, no? Na sana, uh, kung pwede, plastic pagkatapos ng box. So ito yung mga pinamili natin, dear friends. Yan, yan, hindi pa tapos. Meron na tayong isang box. At uh, after dito, kaibigan, pupunta tayo sa pamilyang bayan, no? Mamili tayo ng mga wala dito. Mga kaibigan, ito na lahat yung pinamili ni Ate J B dito sa uh, Grand Fiesta Mall. Shout out kay Junior. <laughs> Ayan, ang drive natin sasakyan. Ayan, so from here, dear friends, pati kay Francis, hello. So, yung pinsan ko wala dito. Ayan, baka may binili pa. Kasi, apat kasi kami ngayon dito, dear friends. So, may, may, may paraffle. Sasakyan. Sasakyan yung pa-premyo nila, dear friends. Kaya, baka manalaw tayo sa raffle, no? Ayan. So, from here, dear friends, pupunta tayo sa public market, sa uh, pinakamalaking public market dito sa amin sa Talisay City, Cebu, which is the Tabunok Public Market. Bibili tayo ng tuyo, itlog, marami kaibigan, no? So here, ito lang kaibigan, hindi siya lumampas ng ten thousand. Yan, so thank you so much God sa blessings. So mga kaibigan, pagkatapos natin dito sa Grand Fiesta Mall, pupunta tayo ngayon sa another uh, mall. Maliit lang. Uh, yung uh, Tita Guapa, dear friends, dahil bibili rin ako. Supermarket rin po yun, pero hindi masyadong malaki. Pupunta po tayo doon.
Ay, ay, butan to ka basta mayabo na, mahuog na.
Dili, oy. Pupunta po tayo doon mga kaibigan at bibili tayo ng ilang mga uh, paninda.
Lusot ba?
Ayan, from here pupunta tayo doon.
Ako nang ako ang kian ay at ay babaga kay.
Ayan, so sasakay na si Ate G B.
Ay babaga kay.
So dalawa pang uh, pupunta natin, isang maliit na supermarket, kagaya nito kaibigan, pero malaki lang ito. Okay? At sa Pamilihang Bayan, let's go! Ngayon mga kaibigan, nandito tayo sa aming public market. Pupunta tayo doon sa aming suki. Andun na pala si Francis para bibili tayo ng bigas. So galing na tayo sa Grand Fiesta Mall, big supermarket kaibigan. Bumili ng mga groceries. Ngayon, dito tayo, yan. Bibili, yan, yun, yun si Francis kaibigan, bumibili siya ng bigas at saka mga sigarilyo. After here, pupunta tayo sa ibang supermarket at mamili na naman tayo ng other groceries.
Ayan, sana safe lang yung lahat parati mga kaibigan. Kaibigan, andito tayo sa Metro Mart, isa ring big supermarket to sa Talisay, para mamili tayo. Ayan, at uh, magpaka-cash in na rin tayo sa GCash. Ito nga pala yung napamili namin kanina, isang sako ng bigas at mga maliliit na sako at pang grocery na rin. So ngayon, pupunta tayo sa loob ng uh, Metro Mart para mamili na naman. Samahan nyo kami. Kaibigan, nakarating na po tayo sa ating bahay at saka sa ating maliit na tindahan. Maraming salamat, God. Safe po tayo. So mag-unloading na po tayo ng ating mga pinamili. Mas! Asa mo nidang? Ayan, ito po yung ating mga pinamili, dear friends. Lagay natin sa loob. Ayan. Thank you so much, God. Safe kami. Ato na bukas.
Oh, usap gusto na.
Yan. Kusgan kay Tamas Paribuyag. Salamat.
Naibog mo jud mga nangka sa mga good.
Yan ito. Ano pa? Mo na lang.
Dili eh.
Ito. Mamas. Yan. Sa isa nating ipasok sa loob ng bahay, mga kaibigan, yung ating pinamili. Ay, thank you so much, God. Thank you so much. Senyor Santo Niño, Lord Krishna, salamat. Safe kami. Salamat. Ayan. Tumulong na rin si Thomas. Yung itlog. Oh.
Yun na yung palit aga.
Tungkol sa ko sapatos.
Ah, pwede inyo na.
Tangan sa.
Dito ta?
Ayan, meron pang dalawang boxes.
Asa ko magtito
Saan yung dalawang boxes? Ayan, dalawang boxes. Thank you so much, God. Ayun mga kaibigan, naipakita ko na po sa inyo no, yung ginawa namin uh, nang maggrocery kami kanina, dear friends. Uh, maraming tindahan akong pinuntahan, dalawang big supermarkets. At pumunta rin ako sa Pamilihang Bayan, bumili kami ng bigas, toyo, marami kaibigan. Yung mga paninda na mahal sa big supermarket, siyempre sa Pamilihang Bayan natin bibilhin. Kasi naman may mga paninda talaga na mahal ang big supermarkets, kagaya ng itlog, mantika, tuyo, asin, mahal po sila. Yung bigas mahal. Pero other things like sabon, ito mga gamit sa pagluluto, mga canned goods, uh, mura lang po sa big supermarket. Pero ayun nga, yung ibang basic needs sa public market talaga, sa Pamilihang Bayan para makasave si Ate J B. Thank you so much kaibigan ha. Tinapos niyo po ang, ang aking video hanggang dulo. Ngayon medyo masakit talaga ang ulo ni Ate J B. Kailangan ko nang magpahinga. And sana i-pray nyo rin si Ate J B na gumaling na po sana ako. At sana kaibigan ha, please do take care of yourself, your health. Mahalaga talaga kaibigan na wala tayong sakit. Ang hirap po pag magkasakit tayo. Hindi lang tayo nahirapan, pati mga family natin, pati yung ating family, no? Kaya please take care of yourself. Natuto na po ako sa pagkakamali noon. Matagal akong matulog, matagal nagko-close ng tindahan, at ang aga pa nagbubukas.
Uh, minsan natutulog lang four hours, five hours in one day. Kaya siguro nagkasakit si Ate J B at hindi pa ako nag-exercise, hindi ako kumakain ng gulay. Kaya natuto ako sa aking pagkakamali. Kaya sana kayo kaibigan, take care of yourself, okay? Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B, ha? Lagi mo lang isipin kaibigan yung parati ko sinasabi sa aking videos. Hindi masama, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta pa masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.